What's up mga lods, kumusta? Nagbabalik tayo mga lods dito sa may monumento. Pero itong ukay na to, bago to mga lods. Well, bagong gawa lang ata to. Pero lagi tayo nagbablog dito nung hindi pa siya nagagawa. Tapat to ng SM Grand Central. Ang bagong pangalan nito ay napakita ko naman dito sa B-roll. At ngayon nga ay 40% sale sila. Sobrang haba ng pagpipilian nyo dyan mga lods. No? Pakita na lang natin yung mga sapatos. Siyempre sa sobrang dami nito, hindi natin may isa-isa. Puntahan nyo na lang. Sa monumento lang to. Tapat ng SM Grand Central. Yung Google Map, ilalagay ko na lang sa description. Click nyo na lang yan. So, let's go. Nung nakaraan ko lang napansin na bago na yung ukayan mga lods. Bagong gawa ata to. Pero ayan, tignan nyo naman. Naka 40% sale na sila dito sa mga sapatos. So, check na lang natin yung mga available na sapatos dito. Ibawas nyo na lang ng 40% yung mga sasabihin kong mga sapatos. Ang daming Air Force One, no? Ayun, may night jogger pa. So, tara na. Sa unahan pa lang mga lods, nagpapakitang gilas na. Skechers. Ang ganda ng colorway. Ang size nito ay 8.5. So, check nyo na lang maigi kung ano yung issue. Pero, wala naman ako nakikitang pinaka major issue nito. At check natin dito sa kabilang pair yung price. 1,980. So, minus nyo na lang ng 40% yan. Dito meron din sila umabot kasi ng 2,280. Pero bawasan nyo na lang din, no? Ito 9 and a half naman to. Mga big sizes din sila, no? Daming pagpipilian dito. Sa mga naghahanap ng running system, ngayon lang ako nakikita ng ganitong running system na colorway black and gold. Ang size nito 8.5. Yan, no? RS. Check natin kung magkano. 2,280. Ito pa, meron pang Skechers dito.
Nandiyan si Kokoy.
Ang size naman nito ay size 8.
Hindi, ito ba?
1,980. Nike SB Dunk Low Pro. 2,580. Ito medyo pricey pa kahit may minus na na 40%, size 8.
Oo. Okay ito, pero makikinig.
Ito yung outsole niya, no?
Oo.
8.5 to na Air Force 1. Wala pa siyang sole set. At ang price niya dito, 2280. Mas minus 40% pa. Ito naman, oh, 1980 na size 7. 1880 lang to. Tapos minus 40% pa. Puma Suede. Kakaiba yung colorway niya. Design niya dito sa may ano no, toe. Midsole. Ang size nito ay 9.5 sa US. Ay, may insole pa. Okay, no? May ganyan pa. Another Air Force 1. Marami silang Air Force 1 dito. Marami kayong pagpipilian. Ito ay 1980. Check natin yung size 11 to mga lods. Ang size naman nito 8. Check natin, no. 1780. Ito 1880. 8.5. Nike M2K. 1880. 8.5. Tapos ito, another Air Force 1, no. Size 9. 1880. Wala namang sole set mga lods. Mas maganda na ito, puntahan nyo para makita nyo maigi yung mga sapatos. Ang dami niya, no? Ang dami yung pagpipilian dyan. May mga Nike Blazer pa dito. 1880. Size 8.5. Ito pa, icy pa yung sole niya. 1980. Wala akong makitang size agad, malabo na. Pero size 8 mga lods. Icy pa. Tapos meron pa ako nakita dito. Ito. 2280, kita nyo naman. So check natin, no. Adidas. Ang ganda pa nito, ah. Size 7 men. Ito, ping pong nakalagay, oh. Adidas. 1980 na size 8. Ito yung outsole niya, oh. Magaganda yung mga condition ng sapatos nila dito mga lods. Ito, merong Nike Blazer size 10. Laki na ito. 1980 pesos. Ito walang size tag mga lods eh. Hindi ko makita. Ito ay 1,880 Nike. Ito yung outsole, no. Ganda pa. Kaya walang size mga lods eh. Pero tansya natin na sa ano to. Size 8 or 9. Pogi nito. Another Nike Blazer. White naman to. Kanina black, diba? Ito ay size 7 men. 1980. Ganda.
Ito may Fila ako nakita naman, no. 1980 rin to. Mga mahilig dyan sa Fila. Maganda yung design, tsaka colorway, size 9. Ito yung outsole niya. Bigyan ko na lang kayo ng b-roll maya-maya mga lods, no? Kasi sobrang dami. Hindi ko siya na isa-isa na talaga. Pero yan, ang daming magaganda, ang daming mga solid talaga. May Skechers po. Ito maganda rin to. Baka meron dyan naghahanap na Skechers, 1980. Size 10.5 naman to. Ayan, big size. Ang pogi na itong Fila na to, no? 1980. Ganda ng colorway niya, green. Size 8.5. Ito yung outsole niya. Okay na okay pa. May mga boost din sila, no? Ayan, no? Tapos yung pa Ultra Boost. Ito na another Nike Blazer. Ito na Jogger. 1880. Ganda din ng colorway, no? Size 9 and a half. 1880 pesos. Ang popogi ng mga Fila nila dito. Ang lakas maka ano sa akin ng agaw tingin, no? 1980. Size 8.5. Ang gaganda ng mga design. Ito pa sa taas, 1980 rin to. Adidas. Size 9 naman to. Wala akong masabi sa mga ano na ito mga lods. Wala akong masabi sa mga condition. Ang solid. Ito, Nike. Size na 8. At ang price nito 1,880 pesos. Tapos sa baba niyan, merong poging-pogi na Adidas Stan Smith. Big size to, size 11. Check natin dito yung price niya. 1980 pesos. Uy, Air Max, nakakaiba. <laughs> Size 8.5, 1980 pesos. Ito rin, another 1980 pesos. Size 8. Ganda rin na ito. Ayan yung outsole, oh. Diba? Another Air Force 1. Marami silang Air Force 1 talaga. 1980 pesos. At size 8, mga lods. Ito yung outsole niya, no? Magkaiba yung colorway, no? Pati yung lace niya. Meron silang Converse. Yes. Ang size nito ay size 9. Yan, 1980 pesos. Grabe Air Force 1 nila dito. Kakapakita ko pa lang pero meron na namang Air Force 1 dito. Ito 1980, ito 2280. Ito meron silang Mizuno. Para may iba naman, no? <laughs> Puro Adidas, Nike na papakita natin ito. 1880 at ang size nito ay 8.5.
Uy, may pic sila. Ang ganda ng design. 1,880 pesos at size 9 to. Ayan o. Okay-okay pa yung condition. Mukhang bago pa. Ito, 1,880 pesos na Nike. At ang size nito, check natin, 8.5. Nike SB pala to. Ay, ang kulit na ito. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong Adidas. Ang ganda sa mata. 1,880 at size 9 and up to. May Gucci sila. Solid na ito ah. 1,980 pesos. May nakalagay dito, made in Italy. Pero walang size tag mga lods. Pero tansya natin nasa size 8 or 9 to. Ito, tignan nyo to. Oh. Kano siya? 1,880 pesos. Size 9 and up. Adidas siya. Pero iba yung design niya oh. Ang kulit. <laughs> Ito, meron din sila mga Yeezy dito, no? Ito, 7 and a half naman to. Check natin saan ko makikita yung price niya. Ito, 1,880 pesos. Dito pala sa dulo, mga lods, yung mga Converse Vans nila na nakalagay. Ayun, no? Ay, may mga Onitsuka dun. Ito, Vans. Yun, no? Check muna natin tong checkerboard na to. Size 11. At 1,880 pesos. Ito, Converse 1 star 1,780. At size 6. Ito meron dito. Kaya lang maliit to eh. Size 7 na 1,780 pesos. Ito din maliit to. 1,580. Ang nakalagay dito, sample oh. Not for resale. Size 5, unisex. Ito. Kano siya? Parang burado to. Check na muna natin, no. Size 10. 1,880 pesos. Dito na tayo sa mga Onitsuka. Baka may naghahanap dyan ng Onitsuka. Marami kayo makikita. 1,880 pesos na size 7 and up. Colorway ay red. Ay, ito goods pa. Kasi di ba karamihan ng mga Onitsuka, medyo mabilis maupod ito. Yung sole niya. Kaya pagka ukay eh talagang upod na. Pero ito goods pa. 1,880 to. Ito naman ay 1,780. Size 8 and a half naman to. Ito goods pa.
Ayun, marami po. Oh, dito tayo sa black naman, no. Size 8 naman to. Oh, goods pa. Check natin, no. Wala dito eh. 1,780 pesos. Ito naman yung hindi na kailangan ng lace. Ay, burado. Burado yung size tag niya, pero mukhang malaki siya. Tingin ko na size 9 or 10 yan. Pero 1,880 siya. Tapos dito, Mexico 66, 1,880 rin to. At size 9 and a half to. 9 and a half. Dito ko natatapos yung vlog natin mga lods. Napakita ko naman sa inyo at update kayo kung ano pa yung mga available na sapatos dito. Yung pangalan pala ng ukay na to ay Nombre de Moda Fashion. Puntahan nyo na lang yung Google Map na sa description. Lagi naman natin pinupuntahan yung ukay na to mga lods nung hindi pa siya ayos, no? Pero tapat to ng SM Grand Central. Ito, marami pa mga solid. Kung meron kayo natripan, check nyo na lang. Naka 40% yung mga sapatos at marami pa sila ditong garments. Check nyo na lang din baka meron kayong matripan. Kita-kita ulit tayo next vlog. Peace.